Ang Talinghaga ng Mga Talento. Nagkwento si Jesus tungkol sa isang lalaking maglalakbay sa ibang lupain. Tinawag niya ang kanyang mga katulong at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang kayamanan. Ang isa ay binigyan niya ng 5 talento, ang isa pa ay 2, at ang ikatlo ay isang talento. Binigyan sila ayon sa kani-kanilang kakayahan. Ang nakatanggap ng 5 ay pumasok sa pangangalakal. Ang tumanggap ng 2 ay ganoon din. Ang tumanggap ng isa ay humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Makalipas ang mahabang panahon, nagbalik ang kanilang Panginoon. Ang may 5 talento ay tumubo ng 5 pang talento, ang may 2 ay ganoon din. Natuwa at pinuri sila ng kanilang Panginoon, pero nagalit siya sa utusang tamad. Kaya sinabihan itong mabuti pang ipinautang na lang ang kanyang salapi upang tumubo sa halip na ibinaon nito sa lupa. Binawi ng kanyang Panginoon ang isang talento at ipinatapon siya sa madilim na bilangguan. Sa susunod, marami pang Bible stories tayong maririnig sa Komiks ng Pinoy TV. Thank you very much and God bless you all.